Hello guys! Asia! For today's video ay pagkakainin natin hindi <laughs> naman kapaghintay pagkakainin natin ang batuta ng kamote! <laughs> <Ay>. <laughs> Kakain ka na! Sagot! Nakasan mo? <laughs> ay! <Okay. laughs> Ito ay paborito ng my love! Yay! Ala! Nakalusot. Tamis. Sarap. No wonder na paborito niya yung kamote. May kamote din na umatabang, no? Mm. Sit down. Sit mo na. Sit down mo na ikaw. Sit. Good boy. Pahingi ako ha. Lộp <laughs> Sit down Opo mahalo opo Opo muna Sit down muna sit Sit Good boy Pahingi ako <coughs> Ay, yun, na. Sit down sit Sit down Sit down na sit Sit down sit Oh my god sit down mahal sit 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 good boy nakap ano yung paa niya <laughs> kapatong maubos na naman niya sa akin na tong isa yun na, <laughs> <laughs> na Wala na. Mmm, to puszna.